Three, two, one.
Hello guys, good morning. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ayan, may muta pa tayo guys. Ayan, muta, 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 muta. Bakit kaya ang isang tao pag natulog may muta? Ang tanong, ba't nagkakamuta? So siyempre guys, mga dumi-dumi yan sa mga mata, no? Kaya may muta tayo. So ayun, good morning, good morning. Magandang umaga sa inyo lahat. Panibagong work, panibagong trabaho na naman tayo. Araw na naman ngayon guys ng Lunes. Lunes na naman guys. So ayun, maulan dito guys. Tingnan nyo guys, maulan. Ayan. Masama ang panahon. Ayan guys, masama ang panahon. Medyo ma maulan ano. So ayun nga guys, at maulan. Tapos ito naman yung C R namin. So siyempre yung iba medyo tamad naglagay ng uwan. Nilagyan ko na lang ng taklob siya. Taklob. So ayun nga, at medyo maulan yung ating kuwan ngayon. Ang kalangitan natin, ayan. At ayun nga guys, maulan na ang Lunes ngayon, Lunes, maulan. Guys, maulan, ayan. Good morning, good morning po pala sa ating mga subscriber dyan na walang sawang mag-like and share ng ating video. Thank you sa mga nag-like at thank you rin po sa mga nagbigay ng star. So thank you, thank you so much. Thank you so much guys.
What?
So ayan. Ayan nyo guys, balang araw ako nang manang magpaparaffle sa inyo guys. Pagka yung siyempre hindi pa naman tayo sumasahod no guys. So ayun, at good morning, good morning. Magandang umaga. So tayo muna ngayon ngayon magkakape guys. Samahan nyo ako pagkakape guys. So, wala pa rin lang ako kasama ngayon guys. Ayan. Ito yung loob ng barracks ko guys. Ayan. So siyempre nagkakape tayo guys. Ayan. Nag-init tayo ng tubig sa heater no. So ayun, muntik pa mabasa yung ating mga sinampay. Buti nagising tayo ng maaga guys.
Ginagawa mo?
Maaga, maaga, maaga. Nagising tayo ng maaga. Siyempre, bili tayo ng itlog sa tindahan guys. Samahan nyo ako guys. Bibili tayo ng itlog. So may payong tayo dito guys. Hindi tayo mawawala. Go. At ayun nga guys, at good morning po sa inyo lahat dyan, sa mga walang sawang mag-like and share ng aking video no. So thank you, thank you po. So samahan niyo po ako pagbili ng kape. So ito po yung daan papunta sa tindahan. So ayun po, samahan niyo ko. So may ginagawa pa rin po rito isang bahay, ayan. Isang lote na ginagawa. So yan naman po yung ating ginagawa, ayan. Yun po yung ginagawa natin no. So magkalapit lang po sila po. So tara po guys, samahan niyo ako pagbili ng Ating kape. Tara, let's go. Yan guys, bibili tayo ng kape. So saka itlog ulam natin. Samahan niyo ako guys. May payong ako guys, ayan oh. Ayan, maulan, maulan dito ngayon guys. So, maulan. Gawa natin guys, siyempre ayan oh. Yan yung ginagawa natin. Ayan. Good morning, good morning po pala sa inyong lahat guys. Ayan nga guys, at medyo malakas yung ulan ano po. So samahan niyo ako pagbili ng kape. Tara guys. Yan naman guys yung bagong gagawin na yan oh. May bagong gagawin dito sa kalapit namin. Ayun yung ginagawa namin. So ito naman yung bagong gagawin guys. Ayan, halos may ginagawa rin dito sa kalapit. So ito naman part na ito guys. Ito ay papunta ng tindahan. Dito kami bumibili. Lumalakad kami. Punta rito guys. So ayan guys. Ito yung paliko. So itutur ko kayo guys. Papunta ng tindahan guys. So ayan. Itong papuntang tindahan. Ayan. Doon pa sa dako roon.
Ginagawa mo.
Nakikita nyo guys yung dalawang may kotse. Ayun. Maulan. Siyempre guys, maulan. So at ayun nga, at si nanay ay bagong bukas. So saktong-sakto naman ang ating punta no. Kabubukas lang ng tindahan. Kape, yung tigpa five. Isa. Gano'n isa niyan? Lima. Saka itlog ba di dalawa? Dalawang itlog.
Umaabuso ka na!
Ayan yung kasama ko isa oh. Sinundan pa ako. Ayan oh. Ganda ng kanyang damit oh. Ayan, ibibigay sa akin yan yan guys. So ayun, pabalik na kami. So yun nga kanina, yun yung daan papunta roon pag nabili kami. So ayan, medyo maulan ngayon dito. Ayan oh. Tutubig na oh. Ayan ang kalangitan natin, madilim. So ayan yung mga bahay na nagagandahan dito guys oh.
Maganda yan guys. Oh.
Hi!
Yan oh.
Good morning!
Good morning din sa iyo. Shout out sa iyo.
Shoutout nga pala sa lahat ng nagmamahal dyan.
Ayan. Saan? Uhuy! Wala na.
Bakit?
Wala na nagmamahal. Ito naman guys yung dati namin ginagawa dyan. Oh. Ayan, nakatayo na yung building nila oh. At ngayon nga guys ay araw ng Lunes ay napakaulan. Umagang umagang kaganda, napakaulan guys. So ayun nga po, at araw na naman ng Lunes, panibagong work na naman po.
Ayos ng P V C. Aga. Yun, oh. Ade. Agosto. Agosto na naman, Agosto.
Agosto na naman ng
Petsa katorse ng Agosto ngayon. Umpisa na naman po ng trabaho. Ayan. May buhos po ngayon at kulang po yung ating mga tao ngayon. <laughs>
kulang, nagsi-absent.
Nagsi-absent po yung mga tao natin at buhos. Kaya ako muna po half day ngayon at may buhos nga. <laughs> Guys, guys, half day muna ako.
Ayaw ko.
Diyan ka muna ha. Hindi na ako papasok. <laughs>
Sige, umuwi ka na. Huwag ka na pumasok. Tatamad ka eh.
Bakit kaya pagbuhos, half day? Nakablog tayo, nakablog, nakablog. Ito, nagpapala kami. Yan na, puro putik.
Hi! Welcome to my vlog!
No, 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 no.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning!
Babalik na naman po si Mike Vlog. Ito, pagpapala ng putik.
Ang aga-aga, tumutulo ka agad pawis ko.
Love one, two, three. Naka-charge.
Malinaw naman yung buddy pagdating sa kanila eh.
Yeah. Guys. Guys, yung inuutangan namin ng ulam guys. So, ito. Ito na si ate oh.
Hi guys!
Ay, nariyan na naman, hindi nakita. Pakita ka sa camera, pakita ka sa camera. Ito, ito yung utangan namin ng pera at saka
Hi guys! Ready, go! Para sa ulam-ulam!
paano kami? Wala kaming ulam, wala kaming...
Sa inyo, pag may ulam kayo, dinadalhan ko kayo, ini-isnab nyo ko.
Nagalit, nagalit na si ate, nagalit. Iniis na.